Kahulugan ng bar sa panaginip. Ang isang bar ay kung saan inihahain ng mga inuming may alkohol at kung minsan ay hindi nakalalasing. Ito ay isang sosyal na lugar ng pagtitipon kung saan ang mga tao ay maaaring magpahinga, uminom at makihalubilo. Ang ilang mga bar ay nag-aalok din ng pagkain, libangan at iba't ibang mga kaganapan. Ang panaginip tungkol sa isang bar ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagpapahinga, pakikisalamuha o indulhensya. Kinakatawan din nito ang pangangailangan para sa pahinga mula sa stress o isang pagnanais para sa isang mas walang malasakit at kasiyasiyang pamumuhay. Ang mga bar sa panaginip ay maaaring sumagisag ng iba't ibang bagay. Narito ang isang breakdown ng ilang critical na interpretasyon. Una, ang pakikipagkapwa-tao at koneksyon. Ang mga bar ay higit pa sa isang lugar upang makapagpahinga. Sila ay mga social hub kung saan ang mga tao ay nagtitipon, nagre-relax at nagkokonekta. Ang panaginip ng isang bar ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa higit pang panlipunang pakikipag-ugnayan o isang pananabik para sa isang pakiramdam ng komunidad na marami sa atin ay maaaring nauugnay. Pangalawa, ang pagpapaalam at pagre-relax. Ang mga bar ay hindi lamang tungkol sa pag-unwinding, kundi tungkol sa pagkakaroon ng magandang oras. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan upang alisin ang stress, magsaya o makatakas sa pang-araw-araw na panggigipit na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagpapahinga at kasiyahan. Pangatlo, ang temptation and indulgence. Ang mga bar ay naghahain ng alak na maaaring sumagisag sa tukso o labis. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakikipagbuno sa mga isyu sa pagpipigil sa sarili o ang pagnanais na magpakasawa sa isang bagay na hindi malusog. Tulad ng labis na pagkain, labis na paggastos o pagkakaroon ng mga mapanganib na pag-uugali. At ang pang-apat, ang transition and new beginnings. May transitional feel ang ilang bar na isang lugar sa pagitan ng trabaho at tahanan. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang panahon ng pagbabago o isang bagong kabanata sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa away sa bar. Natagpuan mo ang iyong sarili sa isang magulong eksena, nasaksihan o nakikilahok sa isang labanan sa bar. Ang karahasan sa paligid mo ay nakakagambala, ngunit ang panaginip na ito ay hindi kasing sama ng tila.
Karaniwan ang panaginip ng isang labanan sa bar ay sumisimbolo sa salungatan na sumasalamin sa iyong galit. Isaalang-alang ang mga emosyon na iyong naranasan habang nananaginip. Nakakaramdam ka ba ng galit, takot o pagnanais na makialam? Ang pag-unawa sa iyong mga emosyonal na tugon ay nagbibigay ng likas na talino sa pinagmumulan ng salungatan na iyong pinagdadaanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng bar. Sa panaginip na ito, maingat mong nililinis ang bar. Binibigyan pansin ang bawat detalye ng may layunin at kasiyahan. Ang pananaw na ito ng kalinisan ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pagbabago at ang adhikain na alisin ang masasamang bagay sa paligid mo. Isang mensaheng may pag-asa at nakakaganyak para sa ating lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghintay ng isang tao sa isang bar. Nakaupo ka sa bar, sabik na naghihintay na may dumating. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pananabik para sa isang relasyon. Ang paghihintay sa isang tao sa isang bar ay sumisimbolo ng pananabik para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan, maging ang pagnanais na bumuo ng isang bagong pagkakaibigan, romantikong pakikilahok o simpleng paghingi ng suporta mula sa iba. Bigyan pansin ang individual na iyong hinihintay sa iyong panaginip. Ang kanilang pagkakakilanlan ay nagbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa uri ng koneksyon na iyong hinahanap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom sa isang bar. Isipin ang pagpasok sa isang dimly lit bar, pag-order ng iyong paboritong inumin at pag-upo sa counter. Pakiramdam ang isang pakiramdam ng pagpapahinga sa ibabaw mo habang nagmamasid sa iyong paligid. Sa panaginip na ito, ang pag-inom sa isang bar ay sumisimbolo sa pagnanais para sa mga relasyon sa lipunan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pananabik para sa pag-aari o isang pangangailangan upang makapagpahinga. Ang pag-inom sa isang bar ay kumakatawan din sa pangangailangan na makatakas mula sa mga interes ng pang-araw-araw na buhay at humanap ng aliw sa piling ng iba. Habang patuloy kang humigop ng iyong inumin sa panaginip, bigyan pansin ang mga emosyon na iyong nararanasan. Nararamdaman mo bang walang pakialam at masaya o nakakaramdam ka ba ng kaunting pagkabalisa? Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga damdaming ito, mas mauunawaan mo ang iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip at pagnanais para sa pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matulog sa isang bar. Ang ambient noise ay lumilikha ng isang nakakakalmang backdrop habang nararamdaman mong inabutan ka ng antok. Sa iyong mga panaginip, natutulog ka sa hindi inaasahang setting na ito na may pakiramdam ng kasiyahan at kapayapaan sa paligid mo.
Ang panaginip na matulog sa isang bar ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pangangailangan para sa pagtakas. Sinasalamin nito ang pagnanais na umatras mula sa mga pangangailangan ng buhay at humanap ng aliw sa mga sandali ng pahinga. Ang senaryo ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang prioridad para sa pangangalaga sa sarili at paglalaan ng oras kahit na sa mga hindi pangkaraniwang sitwasyon.